Samantala sa ibang balita, kritikal ang isang lalaki sa General Santos City matapos siyang saksakin sa leeg ng isang nag-amok na lalaki. Pinagbibintangan ng biktima na kalaguyo umano ng misis ng suspect. Makibalita tayo kay Jennifer Solis ng G M A Gensan.
Baba ka na lang, Long. Ha?
Kita mo naman, open to.
Umabot ng halos dalawang oras ang pakikipagnegosasyon ng mga pulis para mapasuko ng maayos ang animnapu't tatlong taong gulang na si Romulo Magdaraog. Nagtago si Magdaraog sa ikalawang palapag ng inuupahan niyang bahay sa Barangay Lagao, General Santos City matapos umano niyang saksakin ang isang lalaki. Pinagseselosan daw ng sospek ang biktima na pinagbibintangan niyang may relasyon sa kanyang asawa. Bagamat walang hinostage si Magdaraog, di agad mapasok ng mga pulis ang bahay dahil sa pag-aakalang may dala itong itak.
Hindi po sila matatakot. Kayo pumipigil. Kayo pumipigil.
Lango rin sa alak ang sospek. Umiinom pa nga ito habang nakikipag-usap sa mga pulis. Kasamang nakikiusap ang asawa at anak ng suspek, pero nagmamatigas ito.
Susuko ako sa'yo. Payagan mo lang yung mag-ina ko.
Nais ng sospek na paakyatin ang kanyang mag-iina, pero di pumayag ang mga pulis.
Hindi po sila matatakot. Kayo pumipigil. Kayo pumipigil.
O kasi ayaw ko malagay sila sa alanganin.
Hindi po sila, anak ko yan, asawa ko yan. Paano ba lalagay sa alanganin? Oh.
Kalaunan, nahimasmasan ang sospek at tila napagod. Doon na sumugod ang pulisya.
Hindi, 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 hindi. Baba.
Nanlaban ang sospek pero wala na siyang nagawa nang mapusasan ng mga pulis. Dalawang screwdriver ang nakuha ng mga otoridad mula sa kanyang bulsa. Dinala sa presinto at ikinulong ang sospek. Ayon sa sospek, hindi siya nagsisisi sa kanyang nagawa. Kritikal naman ngayon sa ospital ang kanyang nasaksak na si Joel Paderna dahil sa sugat sa leeg at kamay. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.